So guys, so kain tayo. <laughs> Oh, madilim na. Parang mani.
Welcome to my cooking vlog.
Ayan po, ganito ko po niluluto ang aking gulay.
Everyone is invited to watch my cooking. Let's enjoy in the kitchen.
Ayan po, ganito ko po niluluto ang aking gulay. Para iwas po sa maraming masipsip na mantika, kaya pinakukuluan ko muna siya bago igisa. So ayan, napakuluan na natin. Just drain it. At yan, magisa po tayo ng bawang. At ayan, mayroon tayong minced pork. So yan na po ang ating adobong sitaw. Adobong sitaw lang naman, kaya lang yung proseso iba. Para hindi na masyado sumipsip ng mantika. Kapag kasi dito iluluto, syempre, matagal maluto, madami masisipsip na mantika. Ayan. At saka guys, makikita natin na hindi masyado na yuyupi or hindi, hindi po makunat ang ating sitaw. Ayan. Diba? Minsan po kasi yupi na yupi na, yuping-yupi na yung sitaw kasi sobrang napa-fry na sa mantika. Ito po, hindi kasi pinakuluan natin. Ayan, maglagay na tayo ng konting soy sauce. Ayan, ingat na rin po tayo sa maalat. Huwag aalat ang mga niluluto. Sanayin natin ang ating dila. Pag sanay po na mababa ang timpla, masarap na. Kapag sanay na napakataas ng timpla, pag binaba mo, parang walang lasa, parang hindi masarap. Pero pag sanay na mababa lang ang timpla, okay naman pala. So, babaan po natin. Kung gusto nyo rin, ako ganun ang ginagawa ko. Medyo matabang-tabang na mababa ang asin. Ayan, maglagay po ako ng diluted corn flour para mayroon konting sauce at dikit na dikit yung lasa sa ating sitaw. Ako ayaw ko po ng masabaw. Yung medyo moist lang. Depende po sa inyo kung gusto nyo masabaw or hindi. Ayan. Ito na po ang ating sitaw adobo. Okay guys, yung iba naglalagay naman ng suka. Huwag na po tayo maglagay ng suka. Okay guys, let's eat. This is for my dinner. At ito guys ang aking carbs. Hindi siya rice. Yung rice kasi two days na sa fridge, so ginawa kong lugaw. Yung pang-ulam kong pakpak ng chicken. Okay guys, let's eat.